Magandang araw mga kabukid, kamusta po kayong lahat? Sa hapong ito ay dito po tayo sa ating silihan at ang nakikita nyo po ay yung ating tanim na sili. At kung napapansin nyo ay meron na po silang mga bulaklak mga kabukid. So ito po yung isa mga kabukid, ay may mga bunga na siya mga kabukid. Yan po. Dalawa pa po mga kabukid ang bunga niyan sa isang Y lang. Yan po, yung dalawa na yan. Itong sili na ito ay, ito po ay Lava F1 ng East West. At ito po ay mga ano na yata to, mga 4 weeks na or 5 weeks na na nailipat tanim mga kabukid. Ayan po mga kabukid, may mga bulaklak na po na sumusunod na napakarami po mga kabukid. So ang tanim po natin dito mga kabukid ay nasa 1,000 lang po na puno dito sa area na ito. Saka doon sa kabila ay nasa 1,000 na rin. Bale 2,000 lang po ngayon ang ating naitanim. Dahil nga po doon sa taas na area ay tinamnan po natin ng talong. So sa hapong ito mga kabukid ay ituro ko po sa inyo kung paano nga ba maiwasan ang pagkalagas ng bulaklak at saka bunga ng ating mga pananim na sili. Ito po mga kabukid, oh. Ang dami ng bunga mga kabukid at saka mahahaba. So ang dapat po natin gawin in order na maiwasan po natin ang pagkalagas ng mga bulaklak katulad po nito ay walang lagas po yan. Wala ka pong makikita na lumalagas na mga bulaklak at saka bunga. Dahil nga po ang ginamit po namin dito ay ang abono na Nitrabor ng Yara. Dahil ang Nitrabor po ay meron po siyang mataas na calcium content at saka meron din siyang boron. At yan po mga kabukid, yung dalawa na yan, dalawang nutrients na yan ay tumutulong sa ating mga pananim. Hindi lang nga po tumutulong, kundi napaka-essential po para yung bunga ng ating mga pananim at ang kanyang bulaklak ay hindi mahuhulog at saka mabubuo po talaga mga kabukid. And then yung isa pa po na ginagamit po namin dito na abono ay yung abono na produkto din po ng Yara na Unique 16 mga kabukid. Unique 16 mga kabukid, yun ang ginagamit namin, yung Nitrabor at saka yung Unique 16.
At ang sinispray po pala namin dito mga kabukid, ito po yung liquid calcium boron na produkto ng Growmore. Ito po ay mayroong calcium na content, saka may boron na content pa rin. Tingnan nyo po mga kabukid, yung nakalagay dyan, improve fruit sets and prevent fruit cracking and dropping. Yan po ang ginagawa po ng calcium boron mga kabukid. At saka ito po kasi yung binibili namin dahil nga po ito yung pinakamura na calcium boron na mabibili natin sa mga agri-supply. Ang presyo po niyan ay nasa 380 lang po isang litro. Meron din po yung Yara na ginagamit po namin dati na produkto. Yung kanilang produkto ay yung Caltrac at saka Bortrac. Kaso nga po, kailangan nyo pang paghaluin yung dalawang produkto nila. Yung isa kasi na produkto, yung Caltrac ay puro calcium. Saka yung Bortrac naman ay puro boron. So dalawa talaga na magka-separate yung kailangan mong bilhin. Hindi katulad ng sa Growmore na yung calcium at saka boron ay pinagsama na po nila. At saka medyo mura lang. Pero mas mabisa po talaga yung ano, yung produkto ng Yara na Caltrac at saka boron. Kung may pera naman po kayo na panggasto, so mas mainam na yung produkto na lang ng Yara dahil nga po mas ano yun, mas epektibo at saka ang ano po, ang laki or ang high po ang kanyang calcium at saka boron content. So yan na po mga kabukid. At salamat sa panonood. At kung nagustuhan niyo po ang ating video ay paki-like na rin po at saka pa-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ingat po tayong lahat. God bless.